Sa Yalong Elementary School sa Porac, Pampanga, tuloy-tuloy ang reading exercises para sa mga mag-aaral ng grades 1 to 3. At sa pagsapit ng break time, may naghihintay pa ring activity para sa kanila habang nagpapahinga o kaya na may naghihintay sa kanilang sundo.
Yung break time po nila, pumupunta yung ating sinusundo ng mga estudyante ng ating 4, 5, and 6, mga ate at kuya, yung mga batang hindi na, nahihirapang bumasa sa baitang na 1, 2, and 3, at dinadala po sila dito sa ating literacy park.
Ang mga ate at kuya mula grades 4 to 6, katuwang ang mga guro sa pagsasagawa ng reading session sa kanilang mga nakababatang kaeskwela. May mga visual aids din na matatagpuan sa garden upang ma-maximize daw ang learning experience ng bawat mag-aaral. Dito sa Yalong Elementary School, ipinapakita sa atin ng mga mag-aaral at ng mga guro na ang pagkakatuto sa pagbasa ay hindi lamang limitado sa silid-aralan, kundi sa isang komportable at maaliwalas na lugar gaya ng kanilang literacy park. San man mabaling ang atensyon ng estudyante sa Literacy Park, tiyak na may mga babasahin na pupukaw ng kanyang atensyon. Ang makukulay na disenyo ng garden ay nagpapakita ng mga salitang mababasa sa Ingles at Filipino. Iba't iba ang hugis nito para raw mas maengganyo ang mga bata.
Ang aming library, nakakapag-accommodate lang po siya ng mga 15 students. And then, iniisip po namin paano po namin ma-accommodate yung mga bata sa reading kung ganyan lang kalaki yung library namin. And then po, naisip po namin after pandemic, lalong hindi na po kami pwede dun sa library because of social distancing. Kaya sabi po sa boss ko, kay Sir Jason, "Sir, ano po kaya yung mabuti nating gawin? Total, may bakanteng lote po beside library at meron din po kaming waiting shade dito. Ba't hindi po kaya natin gawing isang park?"
Buhat nang maging functional ang Literacy Park noong 2023 sa Yalong Elementary School, malaki na ang nabawas sa mga tinaguriang full refreshers o ang mga mag-aaral sa grades 1 to 3 na hirap sa pagbabasa. Mula 34 full refreshers, 9 na lang ang tinututukan ngayon ng mga guro upang maging bihasa sila sa pagbabasa.
Ang pinakaunang hakbang upang matuto ang ating mga estudyante sa iba't ibang larangan ng asignatura ay ang pagbasa para po mas maintindihan nila, katulad po ng matematika, ng science.
Sa buong Pampanga, bahagyang tumaas ang overall literacy ng Kapampangan learners batay sa nakaraang National Achievement Test o NAT, pati na rin sa Early Language Literacy and Numeracy Assessment o ELNA nitong school year 2023 to 2024. Kung ikukumpara sa mga score noong school year 2022 to 2023, tumaas ng 6.31% ang overall mean percentage score ng mga kumuha ng NAT at ELNA sa grade 3, habang 16.02% naman ang itinaas ng NAT ng grade 6 at 2.32% naman para sa NAT ng mga nasa grade 12. Ayon kay Celia Lacanlale, Chief Curriculum Implementation Division ng DepEd Pampanga, maaaring iugnay ang mas mataas na grado sa pagkakatutong bumasa ng mga learners ngayong nasa new normal na ang setting sa mga paaralan. Naging balakid daw kasi talaga sa reading literacy ng mga mag-aaral ang distance learning setup na ipinatupad ng DepEd noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic nitong mga nakaraang taon.
Pansin natin ng mga to ay halos hindi nagsasalita sa klase, tahimik sila. Dahil siguro po ay yung impluwensya ng wala pong socialization, no, nung pong panahon ng pandemya.
Dagdag pa ni Lacanlale, bagamat kapwa importante ang pagbabasa, pagsusulat, pagbibilang at pagsasalita para sa development ng isang bata, mas mainam aniya kung sa murang edad pa lamang ay matututo na ang mga ito na magbasa.
Tawag po natin kasi sa pagbabasa, reading, no, at ang listening po ay tinatawag nating mga receptive skills. So mga receptive skills, tagatanggap ng impormasyon. Nakakatanggap ang bata ng mga impormasyon sa kanyang pagbabasa, pati na sa kanyang pakikinig, no? At kapag matatas ang kanyang kasanayan sa kanyang pagbabasa at saka sa kanyang pakikinig, magagamit niya ito sa kanyang pagsulat ng mga output sa klase. Magagamit din niya ito para maintindihan ng lubusan yung mga aralin niya sa agham, pati na sa matematika at iba pang mga asignatura. Mahalaga naman ang lahat, pero nagsisimula muna ang lahat sa pagbabasa.
Ang literacy park sa paaralang ito ay nagpapakita lamang na bukod pa sa responsibilidad ng guro na magturo, malaking impluwensya rin ang maaaring iambag ng komunidad sa kasanayan at pagkatuto ng mga estudyante. Lizan Morten, CLTV 36 News.